Good morning, good morning mga idol. Isang magandang umaga sa inyo lahat mga ka-idol. Ngayon ay 5:35 ng umaga mga ka-idol. At gaya ng dati, ganyan pa rin ang inyong makikita mga ka-idol. At yan nga mga idol, marami pa rin nagkalat ng basura mga ka-idol. Pero maya maya mga ka-idol, malinis na yan dahil ang ating tagalinis ay mabibilis na mga ka-idol. At bago tayo mag-umpisa mga ka-idol, pakipindot na rin ang ating bell mga ka-idol, pasubscribe na rin ang ating channel, at pa-like and share na rin, baka naman. At gaya nga ng dati mga ka-idol, ganitong oras, naglilitawan na yung mga makikita nyo mga ka-idol. Ganyan talaga mga ka-idol, hindi nawawala ang pasaway kahit dito sa lansangan mga ka-idol. Kaya nadadamay ang ibang maayos magtinda mga ka-idol. Lalo na yung mga ibang namamasura, nakasako na, kinakalat pa, kaya damay-damay na to mga ka-idol. Dito talaga sa lugar na to mga ka-idol, hindi talaga mawawala ang basura dahil dito ang bagsakan talaga ng mga sinusulo ng mga bulldozer mga ka-idol. Diyan nila tinatambak. Kaya tuwing magbibideo tayo mga ka-idol, maraming basura dyan. Dahil dyan talaga ang tambakan ng basura mga ka-idol.
Dapat ganito. Pumunta niya sa tayuan mo. Kumala ko, kinakausap ko sila ng ganyan eh. Kahit saan man yan yung lalaki. Then, ikaw, mag-asawa ka ba? Kami. Ayaw ko tumira ka dito. Mga anak ko, di ba, nakabukod sila. Dahil ayaw ko sama-sama. Gusto niyo magbukod kayo. Ngayon,
Eh, alam ko style nila yan, ipunta-punta nila dyan.
oh, ganun yan eh.
Alam ko style
Usapin mo na yan.
Hanggang dito na lang ang ating video at kami pauwi na dito mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all mga ka-idol. Bye bye. See you next video mga ka-idol.